Uh, magandang araw mga kakayod. Dito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa inyo ng mga kwento, mga pangyayari at mga ganap sa buhay ng isang O F W. Mga kakayod, uh, pag-uusapan natin ngayon ang mga dahilan at kung anong mga panahon na nananahimik o hindi kumikibo yung isang O F W. Uh, bago natin pag-usapan mga kakayod, shout out muna sa ating mga viewers, lalo na po yung kasama ko dati, dati sa trabaho, si Tol Joel Arceo na nasa Macau kasama yung pamilya niya. Uh, salamat sa suporta Tol, at saka ingat kayo dyan palagi. Mga kakayod, uh, pag-usapan natin ngayon yung mga panahon at kailan nananahimik ang isang O F W. Uh, isa sa mga dahilan kung bakit nananahimik ang isang O F W mga kakayod, kung siya ay may problema. Kasi mga kakayod, dito sa ibang bansa, uh, mas maganda nang manahimik kung may problema ka kaysa sa magsasabi ka kahit kanino. Kasi gagawin ka lang uh, pulutan o topic sa mga kwento-kwento ng ibang tao. Imamarites ka lang dito mga kakayod, lalo na pag yung kasama mo mga Pilipino, walang ibang ginagawa at saka gusto ka lang siraan o gusto kang dagdagan pa yung mga problema na dinadala mo. Kaya mas maganda na rin mga kakayod na manahimik na lang, di ka na lang magsasabi, at saka gagawa ka na lang ng sarili mong mga paraan para masolusyonan yung problema mo. Uh, isa rin mga kakayod sa dahilan or mga rason ba't nananahimik ang isang O F W kapag pinapagalitan ng may-ari. Mga kakayod, hindi lahat ng instances or mga panahon na tama na pinapagalitan ka ng may-ari dito sa ibang bansa. Kasi kadalasan mga kakayod, kahit mali nila or hindi, hindi mo sinasadya or ginagawaan ka lang ng mga issue kaya pinapagalitan ka, hindi na lang natin sasagutin mga kakayod, manahimik na lang tayo kasi alam naman natin na wala tayong ginawang masama. At lalo na po mga kakayod, ayaw natin na may posibilidad na mawalan tayo ng trabaho. Kaya manahimik na lang, pakinggan na lang kung anong yung mga sinasabi niya, hindi na lang isipin kahit medyo masakit yung ibang binibitawan yung salita. Basta alam natin sa sarili natin mga kakayod na wala tayong ginawang mali at saka masama.
Mga kakayod, isa rin sa medyo nakakatawang dahilan ng pananahimik ng isang O F W dito. Pero yun yung totoo. Sa pamamagitan po ng pag-convert ng real, Saudi Riyal papuntang Philippine Peso. Ito po yung kadalasang nangyayari pag first timer na O F W mga kakayod kasi lagi nilang iniisip na mahal. Pero halos parehas lang din naman ang presyo doon sa Pilipinas pag kinonvert mo at saka pag lagi kang nag-convert mga kakayod, magugutom ka dito kasi nasasayangan kang gumastos ng pera kahit kailangan mo rin kumain at saka bumili ng mga basic needs mo dito para makasurvive ka at saka hindi ka manghihina, yung utak mo hindi rin nawawala ng magandang pag-iisip. Kaya iwas-iwasan mo, lalo na yung mga first timer mga kakayod na mag-convert. At saka it-, itatahimik nila itong sitwasyon na to kasi ayaw nila na mapagsabihan sila ng tama ng mga nauna at mga matatagal na ditong O F W. Mga kakayod, isa sa masakit din na nangyayari dito sa abroad sa mga O F W mga kakayod, yung sinisiraan ka mismo ng mga kasama mo sa trabaho, lalo na pag yung sumisira sa'yo or nang mamarites sa'yo yung kapwa mo pa Pilipino. Kaya mas maganda na rin gawin mga kakayod na manahimik ka na lang, huwag mo na lang silang patulan. Tsaka isipin mo na lang na hadlang lang sila sa pagyaman mo. Kasi hindi naman totoo yung mga paninira nila sa'yo. Tsaka wala ka namang kinukuha sa kanila, hindi naman sila nagpapakain sa'yo. Kaya work hard na lang mga kakayod. So huwag na lang pansinin yung mga paninira ng mga kasama mo kasi toxic lang sila sa atin. Ah, mga kakayod, isa rin sa mga dahilan kung bakit nananahimik na lang o dapat manahimik ang isang O F W dito sa ibang bansa, lalo na po pag may nagawa tayong pagkakamali. Kasi mga kakayod, kung may nagawa tayong mali at sana napagalitan tayo o nakita tayo, nasita tayo, hindi na lang tayo sasagot para matapos yung kwentuhan, walang stress, walang sakit ng ulo. Kalimutan na lang natin yung mga kakayod at saka i-correct na lang natin yung mali sa susunod na mga panahon. At saka isa pang pangyayari mga kakayod, pag may mali ka at saka nananahimik ka, may posibilidad yun na hindi mabantayan ng may-ari, hindi mabantayan ng customer, kaya hindi nila makikita yung problema o yung mali pag hindi ka rin nagsasalita o nananahimik ka lang. Mga kakayod, Isa rin sa mga dahilan na dapat at kailangan manahimik ang isang O F W, lalo na kung galit na galit ka. Kasi mga kakayod, uh, mga viewers natin dyan sa Pilipinas, lalo na yung may mga pamilya ng mga O F W o di kaya yung mga nag-a-apply para maging O F W, isa talaga sa isipin natin mga kakayod na paggalit tayo dito sa ibang bansa, mas magandang gawin natin na manahimik na lang. Kasi pag galit tayo, maraming lumalabas sa bunganga natin mga kakayod na pwede tayong mas makapag-init pa ng ulo ng ibang tao, yung mga amo natin o yung mga kasama natin na mas lalo pa silang gagawa sa atin ng hindi maganda o mas lalo pa tayong magka-problema. Kaya mas maganda na rin mga kakayod, pag galit tayo dito, kahit gaano pa natin katapang dyan sa Pilipinas, manahimik na lang tayo para walang problema, walang dagdag uh, asunto, walang dagdag uh, bawas sa sahod, at saka walang dagdag na magiging problema. Mga kakayod, pag may maganda kang hangarin, may maganda kang targets, may maganda kang plano, huwag ka rin magsabi sa mga ibang tao, lalo na dito sa ibang bansa. Manahimik ka rin. Kasi ang mangyari mga kakayod, pag sinabi mo o nagsabi ka sa ibang tao dito, kahit saan man, kung ano yung mga plano mo, may tendency na isa o dalawa, tatlo o apat dyan sa nasabihan mo na inggit sa mga plano mo. Kaya may possibility na sirain yung mga plano mo, i-down ka, or sabihan ka na hindi maganda yan para hindi matuloy yung mga ganda mo sanang plano kasi pinagsabi mo. Dapat talaga isarili mo lang yun at manahimik ka. Mga kakayod, uh, bago tayo magpatuloy, paki-comment na lang po sa baba kung ano yung nasa utak nyo, nasa isip nyo na pasok sa ating topic pero hindi po natin na i-discuss. At mga kakayod, nahihingi po ako ng suporta sa ating channel. Paki-like na lang po, share, subscribe, at hit the notification bell para updated po kayo sa susunod na video na i-upload natin. Uh, continue tayo mga kakayod.
Huwag ka rin magsalita o mas maganda na na manahimik ka kung wala kang pera na natira. Kasi mga kakayod, pag sin-, pinagsabi mo, pag alam ng mga kasama mo na wala ka ng pera, may tendency at malaki ang posibilidad na ibuli ka. Ibuli ka, apak-apakan ka, mawala yung respeto nila sa iyo kasi lagi kang walang pera, lagi kang hikahos, laging short every month yung pera na naiiwan sa bulsa mo. Kaya mas maganda na mga kakayod na manahimik na lang, gumawa ng sariling diskarte para makaraos at tiisin na lang kung ano yung gutom, uhaw, o hindi magandang mga experiences o nangyari dahil kinulang ka na sa pera. Pero Pilipino tayo mga kakayod, hindi pwede yan na magtiis na walang makain. Gagawa tayo ng paraan, pasukan yung tiyan natin. Kasi tayo mga Pilipino, pag walang pagkain yung tiyan at saka utak natin, hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Panghuli mga kakayod, na dahilan at dapat talagang manahimik ang isang O F W kung wala na tayong pag-asa na nakikita sa utak at saka sa puso natin. Kasi mga kakayod, dyan papasok yung dasal, paniniwala, at kaalaman na alam ng tao o alam natin mismo na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kasi nagdasal tayo, nagtrabaho tayo, at saka alam natin na ibibigay niya yung tama para sa atin at saka para sa pamilya natin. Mga kakayod, uh, yung video natin, yung vlog natin, hindi tayo magbe-base kung ano yung trending, kung ano yung mga topic na lumabas, hindi tayo sasakay para lang dumugin tayo ng mga viewers at saka subscribers. Sa atin mga kakayod, ang vlog natin, walang edit, walang arte, ang puhunan ay katotohanan. Hanggang dito lang mga kakayod, maraming salamat po.